Tips mula kay Pika Pika Food. Ito po, oh, nakakita ko ng mga murang mesa. I-share ko lang sa mga friends. Yan ang presyo. Reveal the price. Less than 1,000. Round table na siya. Sa mga nag-i-start dyan, ganito na lang, pwede na rin. Good start na to sa mga nag-uumpisa dyan. Ito, less than 1,000. Round table. Ito, 1,000 lang, oh. Mahaba na siya. Ganito. Ito yung mga pang-start ng mga nag-uumpisang magsarili. Yan. Cute na siya. Pwede na. Ito, less than 1,000. Round table na siya.